Morning po. Umaga na dito, ah, alas singko trenta ng madaling araw. At ako'y luluto ng ano, breakfast. As usual, mga pagkain dito, itlog sa umaga. At uh, mga tira-tira. Ako'y mag, uh, ano rin, magsasangag. Mga leftover, ito yung, ito po yung maling. Hindi na naman naubos. Hindi naubos ang maling. Tatlong araw na yata ito dito. Saka yung hotdog. So ito po yung pangsasangag ko. Sayang eh, hindi pwedeng itapon to. Galing pa to sa Pinas uh, nung ako ay umuwi last June. Minsan sinasabi ko sa aking mga anak na hirap ng aking buhay nung ako'y bata. Minsan may mga fresh eggs kami. Ihahalo namin sa ano sa kanin. Yung fresh eggs i ilalagay ng aking tatay sa ano sa sa kanin, mga siguro dalawang itlog, tapos yung mainit na kanin na yon doon niya ihahalo. Yan ang pagkain namin minsan sa umaga. Dahil walang maraming ulam, tapos sa kanya hahati-hatiin yung kanin na yun. Uh, ipoportion niya yung kanin. Ayun, may pagkain na yung mga kaming mga magkakapatid.
Nung mga bata pa kami, yung talagang hindi pa kami nag-aaral, maayos naman ang buhay. Dahil wala pa mga gastusin, pero dahil ang aking ama ay nagtatrabaho sa loob ng U S Naval Base nung andoon pa ang mga Americans. At the same time, marami kami mga alagang manok, mga kambing. Tapos mahilig pa magtanim yung father ko ng mga kamuting kahoy sa bakuran. Si mother din noon mahilig din mag-business, mamili ng mga palay. Pero nung lumaki na kami, wala na. So nung mag-aral na kami ay mahirap na magkaroon ng ano, ng ipon, mga pambili ng pagkain para sa lumalaking mga anak. Kaya yun, uh, doon na namin naramdaman yung mga hirap ng buhay. Slice ham, ito na lang ang papaulam ko sa kanila at uh, maiba naman.
Kasi itong aking panganay, ayaw ng uh, longganisa. Minsan ayaw niya na rin yung hotdog. Kaya yung bunso, okay lang naman sa kanya. Sabi ko nung bata kami, walang pili-pili, lahat. Uh, uulamin mo kahit na hindi mo gusto, kaya minsan wala ka pang ulam. Dito kasi sa U S, may mga option sila, mga bata. Sa Pilipinas, wala kang option. Uh, kung ano yung nilapag sa lamesa, kakainin mo. Itong ham na to eh, never namin natikman sa Pilipinas at uh, man, wala kaming ano, wala kaming kamag-anak na mag, I mean, may kamag-anak man kami pero ang binabanggit ko, wala kaming kamag-anak na magbibigay sa amin ng ham. Ang tatay ko hindi rin masyadong nakakabili ng ham. O ang tatay ko hindi niya kayang bumili ng ham sa uh, loob ng base sa may komisary dahil hindi naman kalakihan yung sahod niya. Allowed silang bumili ng mga ano ron, mga American goods, pero limited lang talaga yung mabibili nila. So luluto ako ng ano ng ay, uh, fried rice. Frozen po ito itong uh, vegetables ko. Kaya naman tatakpan ko muna para lumambot.
Ito kahit wala ka ng ulam, pwede nang uh, kainin yung kanin, no? Kompleto na po ito. May gulay, may karne na dyan, kanin. Ito po yung itlog na ano, may ano ba nilagay ko dito, yung ano, yung um, may corned beef. Corned beef po yung itlog na yan. May corned beef siya. Tira-tira din yan. So talagang yung ano, yung kanin kompleto na. Kailangan na lang siguro uh, sabaw.
Ayan po yung breakfast, no? Yung breakfast.
Ito po yung ano ko, Japanese uh, bloodwood Japanese maple. Naubos na po yung dahon niya kasi fall na rito. Uh, nalagas. Ngayon, mahal po itong tanim na to eh. ninety dollars yung maliit. Maliit to eh, nung binili ko eh. Medyo lumalaki na kaya nag-graft ako rito. Baka sakali makakuha ako ng uh, makagawa ako ng ibang puno niya. Pati ito, gagawin ko po ito. Graft. Kailangan kong i-prime yung ano yung sasakyan at gagamitin itong aking panganay punta ng school. Kailangan to laging prina-prime. Ang sasakyan lalo na pag luma na. one hundred seventy-four thousand miles na po ito pero matatag ang mga Toyota eh. Uh, two thousand four po ito eh, binili namin. Ito yung nabili sa Hawaii.